Guys, mga pangatlong box na po ito. Bukas, bukas na buksan na namin.
Tapos may parating pa.
<laughs> Oh, sige na.
Kaya abangan.
Abangan anong laman nito mga higala sige. <laughs> Ano? Tessa!
Doon.
Ano ba yung ano ni Ate Michelle? Oh, sabi na
Tessa, tawag ka.
Ah, yung lagayan ng bag.
Okay na, may kausap. Tessa, doon ka.
Tessa, ala!
Tessa, tawag ka na tita.
Ito, hindi namin alam kung anong laman nito. Nung binuksan namin ang pangalawang box, alam namin kasi sabon.
O, lapit ka doon sa box. Doon. Alam na namin kung ano meron to dito.
Tessa! Sabi ni Tita Michelle, lapit ka sa box!
Kasi meron agad eh.
Ha?
Diyos agad.
Ha?
Tinan mo na, huy!
Tingnan mo daw, may ano daw.
Ay, tulong ka muna. Wait lang. Wait lang.
Oh.
Wait lang, kulit mo ah.
Sanay na sanay na si Ate Lorna, oh.
Ayan na sa. Not.
Kutsilyo gamit.
Wait lang eh.
Walang gunting. <laughs> Oh, may juice nga! Vitamin C! <laughs>
Ang dami.
Ay, vitamin C.
Ay, nahirapan bagay.
Vitamin C. Hala, sa short eh. Oh, mga guys, oh.
Wow!
Ang lalaki ng mga damit kay Winto.
Wow!
Ay, wow! Sabi ni Tisa T, wow!
Wow!
Ano yan? Ipakita mo kay Tita kung ano yan.
Sabon.
Ha? Tanong mo. Eh, tanong mo.
Sabon ni.
Lalaki ng mga damit.
Alam mo, Shell, una talaga na yung mga damit. <laughs>
Mga damit ang tingnan namin, te. Baka malay mo may magkasya sa amin, te. Wow! Wow! Pakita mo kay Tita Michelle. Tita, ano to?
Ay, kaya pala pinapalapit ka.
Wow! Pakita mo kay Tita, oy! Ang laki-laki naman yan.
Alam mo, Shell, maganda to mga guys.
Guys, ang tingnan mo, oh, yung mga laman ng puro pagkain, dilata.
Puro pagkain. Ala, Shell, pagkain man din ini, tanan.
Ah, may ano tayo, ano to?
Ang sarap tita, okay?
Tissue, disinfect wipes.
Ano to da? Pwede to lutuin sa ano? Or like oven lang siya?
Ilan? Iba pa ba kaya?
Yung sa traditional na ano.
Ah, ito ah.
Ano yan?
Super moist. Hindi namin alam kung anong cake.
Dami spam!
Oh, guys, nandito na yung isang paborito ng mga Junakis. Mga Junakis.
Ala, dami ah.
Lysol.
Ano daw?
Tita? Ah, gagamitin ko to.
Oh, Tisa, saan na ba yung sa'yo?
Akin na lang daw.
Ang swerte-swerte mo naman, Tisa. Anong laman to? Sabi, tanungin mo si Tita, anong laman?
To.
Oo nga, anong laman? Tanong mo, Tita.
Wala malita to.
Ay, iba-iba pala siya, tita.
Tita, sabi, Tita, anong laman?
Merong lemon.
Tanungin mo.
Mama to.
Merong To. Iba-iba pala siya.
Sabihin mo. Ay, may Swiss Miss. May chismis.
Uy, ang busog ko gawin.
<laughs> May chismis dito. May chismis. Swiss Miss pala.
Ay, may ibang flavor, chef. Kung sino may gusto, lapit na.
Ang dami pala, iba-iba.
Ano? Ay, Swiss Miss.
Ano to? Ah. Di ba maya na yan na?
Tingnan mo itsura ng bata.
Wow! Andito na pang ala!
Tita!
Oy guys, andito na po yung ano to.
Ala, sinakyan na ni Tessa, my God.
Uy, umalis ka dyan! Ano to? Ano to? Ano to? Ano ba to, te? Oy, Ate Michelle, anong ngalan nito, te?
Hala, masarap to.
Ala, grabe talaga ang blessing namin kay mga family rice.
Hala, sarap ito, pistachio.
Thank you.
Hindi na to alis.
Ah, ito pala dapat yung pagkain nila.
Thank you very much.
Ah, okay.
More abundant. Oh my God, ano to?
Ano to?
Oh, dami pa juice. Lapit lang kayo.
Oh, ay, yan ang pagkain ni Christy.
Ah, ito yung pagkain nila.
Yung sabi ni Ate, ano yan, Quaker Oats?
Ay, cereal.
Cereal yan.
Ay, ito yung mga pagkain niya, tita, oh.
O, sino may rep?
Nasa box.
Ay, akin na muna yan, Tessa. Akin na muna yan, be.
Ah, may cereal. Oh, te, ito cereal, te, oh.
Kasi lalagay ko sana yun, be. Kunin mo muna yung...
Pati ito.
Kunin mo muna yan. Yan, yan. Kunin mo, dali. Uy, kawawa.
Ote, ote, sa ote, tingnan mo, oh, si Tita Michelle cereal yan, oh, oh. Oh, kasi, sabi mo, at tingnan mo, te, tingnan mo si Tisa.
Yan, brief.
Di na makakain. <laughs> Yan.
Yan.
<laughs> Ayan, oh, oh, cereal yan, oh. Oh, uy, nahulog. Sige na, bilis. Oh, ayoko na.
Ito na.
Ayoko. Salamat. Ito, ano yan, oh, ano yan?
Oreo. Masarap ba yan?
Ano ito bago sa luncheon meat, luncheon meat.
Bakunin mo nga yung Oreo, Tessa.
Ang sarap, ang sarap nito.
Oo. Oreo talaga to, tita?
Ay, may ano. Tapos, may Swiss Miss. Ay, baliktad.
Hindi yan, te. Chismis yan.
Swiss Miss.
Ah!
Ah!
Oh, ang daming Swiss.
Dami Swiss Miss.
Dami, te.
Ito, benta.
Daming chismis.
Swiss Miss.
May crunchy.
May chismis. Hindi nga kaya ni tita. Oh, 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 oh.
Ay, Ma'am Kate, nandito po yung hinahanap mo, yung Butterfinger.
Oh, mabigat. Hindi pwede mabigat din.
Yan po, ito. May dumating po ngayon.
Parang marami yun, oh.
Ah, may dumating, may isa tatlong pang box nandito din pala. Ma'am Kate!
Bebenta ba to?
Ilan na sa'yo ang Butterfinger?
Bebenta to, tita?
Ilan sa'yo para mapatabihan?
Uy, putik!
Kakainin daw to. Pwede na buksan.
Buksan mo.
Ayan.
Buksan mo kay, ano?
Pwede na siya buksan, titikman na.
Buksan mo nga. Buksan mo. Ay, daming ano, te. Daming ano. Ano nga ito? Daming... Ano, ha? Di, pahinga te.
Yun yung dati ba? Asul.
Ay, ah.
Hingi ako dyan. Tapos ito, oh.
Te? Te? Te?
Potato powder.
Hindi ko narinig. Ano daw na?
Potato daw.
Hindi.
Mama to. Sagot na rin.
Ito cheese to eh.
Dami ko.
Macaroni cheese. Madami te. Maganda to sa mga ano, oh, yung mga makati ang lalamunan. Ay, ano, i-mix lang sa tubig na maligamgam. Pang ano siya, dietary supplement.
Huwag na natin ano yan, din.
Ingay, ha?
Bilangin na lang natin.
Kukunin nga niya eh.
Bilangin na natin yan.
Hmm? Ha? Chismis to.
Oh, sige, matigas yan.
Sa'yo yan? Sino nagsabi na sa'yo?
Matigas. Matigas yan, babuwa. Ay, nako.
Wala, lahat na sa'yo. Patay tayo dyan.
Yung mga cereal mo daw, matulog. Oh! Ako, tita, lahat ng cereal, tinago niya doon sa gilid, oh.
Para parating.
Eh, kinain na natin yan. Kasoy. Kasoy yan.
Tikman mo ko, tikman mo, Wing.
Matigas pa yan. Kasoy yan. Balatan mo. Ito.
Masarap ang kasoy. Kasoy ba to, te?
Oh, kasoy yan.
Masarap!
Kailangan dami pa inom tubig kasi maalat. Sarap.
Hindi, wag lang itong dilaan yung ano, yung takip. Ay, yung ano niya, balat na. Mamaya hatiin na lang natin ito.
Tatlo yata yung ano no?
Binuksan natin to yung treat, Our World Treat, galing US. So, maalat. Yung tinan mo yung sodium content nila, 800 milligrams to. Sodium, 800 milligrams. Grabe ang alat. So, ang alat. Yung mas masarap pa yung kuha natin, oh. Sobrang alat. Hindi mo malasahan yung lasa. Eh.